Yan. Pasyalan natin si Joeline. Hello mga anak. Good morning anak ko. Good morning sa napakaganda kong anak. Sa aking prinsesitay. Good morning kuya. Good morning ate. Kasi dalawa na po sila mga bossing. Pero yung isa, pero panganay pa rin si Joeline. Yan, ipitan ko lang po ito. Panganay pa rin po si Joeline. Yung isa na wala po yun. Nasa tiyan ko pa lang, baby pa po siya. Yan. Good morning mga anak. Good morning. I love you. I love you mga anak ko. Ayan. Sa mga nagtatanong kung itatapon or ipamimigay, nako, never na never kong gawin po yun. Dahil ito na lang yung uh, natitira sa aking alaala ng aking anak. Ito, favorite to ng aking anak. Favorite po yan. Ito yung mga favorite po niyan. Tsaka yun. Yan. Yan yung mga favorite niya. Pati to. Yan. Favorite po niya yan. Tapos sa sandals, itong Dior. Ito yung pinaka-favorite po niya. Yan. Hindi ko rin po pinagbibili kasi may gustong bumili. Hindi ko rin po pinagbibili. Dahil ito na lang alaala ng aking, ng aking anak. Bumili na lang po kayo sa iba. Yan. Nakakatuwa naman mga bossing ko. Dahil na-enjoy naman talaga ng aking anak ang kanyang pagiging dalaga, mga bossing. Na-enjoy naman po niya. Ito yung pinaka-paborito niya. Tuwan-tuwa siya nung binilan ko siya ng Bulgari. Ito yung susuotin niya sana sa school, white. White naman. Sinabihan ko siya, huwag siya magbablack lagi. Kasi lagi po siya naka-black. Yan ang aking prinsesita. Napakabait na bata po niyan. Ayaw niya laging bibigyan ng problema si mami niya, kaya nagtatago naman po siya ng mga kung ano yung nangyayari sa kanya. Na hindi naman maganda. Dapat ay alam ko lahat kung ano ang mga nangyayari. Yan ang aking anak. Lagi siyang kasama nila inay sa paggagala. Nag-Hong Kong Disneyland sila. Nakapag-Singapore na rin po yan. Yan, bata pa ako dyan mga bossing. Pero dito yung sinasabi ko na nagpupunsoy ako. Yan. Ang dami kong medalyon dyan suot mga bossing. Tsaka bracelet. Ito, bata pa ako dyan. Yan, bata pa lang. Yan na yung aking ano mga bossing. Yan, aking anak. Todo kapit sa akin. Yan, sobrang miss ko ng aking anak.
Yan. Ngayon po niya sa akin sinasabi lahat kung ano yung mga nangyayari sa kanya dati, mga bossing. Ngayon niya sa akin sinasabi na may mga tao na sinalbahe po siya, hindi maganda yung naging maayos sa, sa anturing sa kanya. Ang dami ko pong nalalaman. Pinapabasa niya po sa akin yung mga conversation ng mga tao na hindi naging maayos sa kanya. Ngayon niya lang sa akin inaamin ang lahat ng mga nangyari po sa kanya. Pero yung nabubuhay pa po siya, ang lagi niyang kwento sa akin, panay mga magaganda. Hindi po yan nagkukwento ng mga pangit. Yan, charge ko na po ito. Pero, meron na akong backup po dyan, yan. Mapatugtog din po ako dito para hindi dito tahimik. Yan. Yung mga tao na ah, sobra kong inaasahan na maayos sa kanya, pinakasamahan ko rin ng ayos, sobra-sobra. Pero yung pala, hindi maayos sa kanya. Sobrang ginawa sa kanya. Pinagtatawanan siya, may mga screenshot siya. Tahimik lang din po siya. Pero may mga screenshot siya na parang hindi na ako pahihirapan pa magbasa isa-isa. Sa screenshot pa lang, may mga pinakamayor na ano, yung pinakabuod ng uh, sa conversation. Yun, ang mga screenshot po niya. Tapos pinapabasa niya sa akin ngayon na may mga tao na akala ko ayos sa kanya. Yun pala, pinagtatawanan siya, kung ano-ano mga kawalangyaan ang mga ginagawa sa kanya. Pero hindi niya sa amin kinuwento na kahit ano. Sinolo lang po niya yun. Kaya maaaring isa rin yun ang mga dahilan kung bakit na-stress yung aking anak. Tapos may tao din siya na pinagsabihan na parang kung nangyari, naagapan kagaya ng kay Justin, naisugod ka agad siya, hindi pa siya nakapagsuka, hindi pa siya nakaano. Sana naagapan pa si Joeline, maaaring buhay pa siya sa ngayon. Ayun. Kasi si Justin, sinabihan siya isang araw lang ang lumipas, maaaring hindi na naagapan. Dahil nga po sa naisugod kaagad namin, yung pagkakasabi na nahihilo, nasusuka, ay sinugod kaagad namin sa ospital, dali-dali po kami. Pero may tao na ganon, tapos hinatid pa namin sa bahay nila. Anong klase? Anong klaseng puso meron siya?
Kaya ngayon eh, uusigin siya ng kanyang konsensya kung may konsensya man siya sa pinagagagawa niya sa aking anak. At ang dami pang conversation na pinagtatawanan, chinichika sa iba. Yan, meron siyang kaibigan na chinichika niya kung ano yung mga nangyayari sa kanila, yung ganun. Kaya sobrang sama ng loob ko sa kanila ngayon na hindi ko inaasahan na akala ko napakaayos nila sa aking anak. Ang dami pa po mga pino-forward na, na mga screenshot ni Joeline na nabasa niya, na natuklasan niya. Na uh, pinorward ko una sa kanya, akala ko ibang tao. Pero inintindi kong mabuti. Siya pala yun. At ang kausap niya, best friend po niya. Sobra-sobra ang ginawa sa aking anak.